At this time ay may naging dine-in ulit kami ng maramihan. Kaya naman hindi ko muna pinag-roll tong dalawa kasi nung nakaraang marami kaming order ay talaga nga naman ang dami nilang sinayang na mga sushimaki. Dahil nga yung mga niroll nila ay puro sablay, bumubuka at yung isa hindi naman nakapit yung mga niroll niya. Kaya nasayang lang talaga, halos ang dami nilang naitapon na sushi. Kaya hindi naman na pwedeng iretoke yun kasi once na naibalot mo na yung mga nairoll mo ay at bumuka at natanggal, eh pangit na ang quality, hindi mo na mare-retouch yun. Kaya sabi ko doon muna kayong dalawa sa may noodles at pokball, kahit paano dyan eh hindi kayo nagkakamali. Kumbaga kahit magkamali man eh mareremedyohan pa. Kaya naman itong dalawa eh pinokus ko muna sa pokball at saka sa mga noodles. At ako na lang muna ang nag-roll. Sinasabi ko na lang ulit sa kanila kung ano yung mga nilalagay. Dahil nga nung nakaraan, eh itong mga ginawa nilang mga sushimaki, eh nakita ng aming manager eh puro sablay. Pero pagkakako pa isa-isa lang ang order ng mga sushi o dalawa, kayo yung dalawa na ang pagro-rolling ko. Pero pagka ganito nang maramihan ka ako, eh ako muna, sabi ko nga to sa dalawa. Kaya okay lang daw sa kanila. Kaya ayun, yung backup muna sila sa mga noodles. At pagka itong ganito lang, isa, dalawa, ito nang pinagawa ko, yung dalawang tropa ko na to. Eh dahil tigisang roll lang naman sila ang order na to eh, kaya kayang-kaya nyo nakako yan. Kaya lang, kailangan mo pa rin talagang bantayan ang mga gawa nila kasi pagka hinayaan mo sila lang ang gumawa, ay sigurado babanatan na nila ang diskarte nila. Okay lang sana kung tama yung ginagawa nila eh, kaso kahit mali, itutuloy pa rin nilang gawin ha. Ay, apo, ganyan talaga ang mga ugali nila. Kahit mali yung ginawa nila, kahit sablay, tutuloy pa rin nila sa kanila. Ay, kaya dapat babantayan pagka ito yung magro-roll silang dalawa. Kaya kada order, isa, dalawa, eh binabantayan ko pa rin para maiwas sablay at maiwas complaint. Ay, apo, Diyos ko po, Rudy, talagang makakalbo ka rito sa Saudi. Buti na lang ako, kalbo na. Hehe.